Hello guys! For today's video, magluto tayo ngayon ng miki na may dahon ng pechay at saka sardinas. Ayan. Ito yung pechay na hinarvest namin kanina sa aking pananim. So, let's start cooking. Magpainit tayo ng kawali at lagyan natin ng mantika, syempre. Yan ang aming ulam ngayon dito sa bukid. Kung may tanim, may uulamin. Marami kami kasing tanim na pechay. So, I'm craving for miki na may pechay. Lagyan na natin ng mantika. Wow, wow. May tubig pa yata. Ayan. Lagyan natin ng bawang. Ang bawang-bawang. At saka syempre yung sibuyas na puti. Kunti lang ang sibuyas natin. At ilagay na natin ang sardinas. Yan. Ang young town. O, diba? Perfect. Ilagay na natin ang pechay. Wow, dami. Pero pag naluto ito, konti lang. Ganyan talaga. Pag na ano yung lumiit na yung kwan, pechay. Wow, kabango-bango. Ang bango ng ano, ng sardinas. Bango-bango. Sardinas pa lang yan. Ang pechay na ito ay napaka-organic, mga kaibigan. Hindi kami gumamit ng gamot. Napakaganda talaga.
Lagyan natin siya ng sabaw. I like fresh miki with konting sabaw para mas masarap. Namimiss ko talaga itong luto na ganito. Pakasimple lang mga guys. Dito sa bukid. Ganito lang simple ang ulam. May sardinas. Yung sardinas na Youngtown. Lagyan natin ng asin, pampalasa. Yan. Nilagyan ko na ng tubig para pag naluto ng itong pechay, ilagay ko na yung miki. Lagyan natin ng paminta, pampalasa. Yun, dami. <laughs> My gosh. Yan na. Yummy, yummy, yummy. At syempre, lagay na natin ang miki. Wow, mabigat. Dali. Baka dudulas. Salamin kasi yung ano. Gamit ako ng pot holder. Ah, mabigat. Ayan, lagay na natin. Wow! Ang bigat yung langga. Ang bigat kasi yan, oh. Ayan. Yes. Napakarami. Isang balot lang yung miki na inilagay ko. Ayan. Pwede ka nang hindi magkanin. Yan guys. Pakuluin lang natin. Kasi madali lang naman lutuin yung miki. Wow. Bango-bango yung sardinas. Ayan.
Yummy, yummy! Thank you for watching. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and press the bell button para lagi ko updated sa aking susunod na video. Ito na ang finished product ng aking Mickey. Yan, ang Mickey.